Ang impyerno ay isang lugar na nakakatakot. Sa impyerno, ang mga uod ay hindi namamatay at kahit isang patak ng tubig ay mahirap makuha. Ang paghihirap sa impyerno ay hindi maihahambing sa sakit na maputol ang bahagi ng ating katawan. Minsan ay sinabi ni Jesus, "At kung ang kamay mo o ang paa mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo at iyong itapon. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pingkaw o pilay, kaysa may dalawang kamay o dalawang paa na ibulid ka sa apoy na walang hanggan. At kung ang mata mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay dukutin mo at iyong itapon. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay, mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na iisa ang mata, kaysa may dalawang mata na ibulid ka sa apoy ng impyerno." Ang parusa sa impyerno ay lubhang masakit na walang mga sandali ng kagalakan, walang mga sandali ng pahinga, at walang pag-asa ng pagtubos. Ang mayroon lang ay matinding pagdurusa, panghihinayang at kalungkutan. Bakit napupunta ang mga tao sa impyerno? Dahil lahat ng tao ay nagkasala. Kung hindi tayo magsisi pagkatapos marinig ang ebanghelyo, kung hindi tayo maghahanap ng paraan upang maiwasan ang kaparusahan ng impyerno, kung gayon, tayo ay itatakda sa impyerno. Dalawang libong taon na ang nakararaan, si Jesus ay naparito sa lupa at sinabi sa mga tao, "Mangagsisi kayo, sapagkat malapit na ang kaharian ng langit." Si Jesus, upang tubusin ang sangkatauhan mula sa kasalanan, ay ipinako sa krus at ibinuhos ang kanyang huling patak ng dugo. Kapag nagsisi ang mga tao sa Panginoon, natatanggap nila ang pagpapala ng kapatawaran ng mga kasalanan at makakamit nila ang buhay na walang hanggan na makakapasok sa langit. Gusto mo bang makatakas sa parusa ng impyerno? Nais mo bang malaman kung paano magsisi at makapasok sa kaharian ng langit? Mangyaring huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba at patuloy akong magbabahagi ng higit pa sa iyo.